Hanap po si Lips ng ano.
Guys, namimista lang kami. Nakahanap ako ng manliligaw ko. Ngayon, pamumulungan na ako sa pagkalipas ng piyesta, sisimulan ng pamumulong.
Ayan na.
Ay, ito na pala. Ito na pala ang handa ng magulang.
Ayan na.
Ngayon, papapakita ko sa inyo ang aking manliligaw. Ayun.
Po guys, yan.
Oo.
Yan po ang manliligaw niya guys.
Guys, siya po yung nadagit ko sa pistahan. <laughs> Ayan guys, yun yung kung gaano kapogi ang mapapangasawa ko.
One, two. Isa pa.
Isa pa. Ah, napaglamangan si Manuel.
Ah, uy, pamumulungan na tayo ha.
One more. Isa pa daw. Doon ka na. Kuya, ano daw pangalan mo, kuya?
Isa pa daw, Toto, bunso.
Kit Andre po.
Taga saan ka po?
Interview?
Ah, do you know understand Tagalog pala eh. Ah, kala niyo hindi ako maalam ah.
Thank you, Chunano. Tinulungan mo ako para magpakasal na kami. Alam mo, Bunso, hirap na hirap ako magpicture sa'yo doon. Ngayon may video na ayun. Di ba? Kain mo na. Kain po.
Bakla pakainin mo kasi bakla.
Video, video. Kumain ka nga.
Busog na busog na po si Lips, guys.
Guys, hindi pa ako nakain ng kanin. Busog na busog na ako.
Pi- ano po siya, pedophile.
Ang hirap ng, ah, ang hirap ng kasama may joke, no?
Kay Kit Andre kasi. Joke no. Mami na kita ngayon! Mami na! Ay, di pala, tita! <laughs> tita, tita! Guys, nagkamali ako ng ina. Ay, mamumura ako ng asawa.
Expel ka na agad, expel.
Ah, para may follower yun ng Gora Leeps.
NG na agad ako. Hindi pala yun ng mami.
Thank you so much, kuya. Kuya, rin nung ilog pa eh. Mahal na mahal ka na rin. Nung ibong, nung buong buo pa ang ilog.
Thank you po.
Hindi nga makatulog.
Shout out kay tita. Followers from Santo Tomas.
Shout out kay Chaida.
Ay, from Cavite yung asawa ko. Guys, ngayon magiging taga Cavite na ako. Hindi na po ako Batanggenyo, Caviteño na po ako. Caviteño.
Ngayon po ay masiglang masigla ang aming ba kasi nakahanap ng asawa.
From Caviteño.
Patay ang babaeng masikip na nadaigan.
Cavite. Dito ako sa tabi ng asawa ko. Joke lang yun guys ha. Mano- manood lang mo sa vlog namin ha.
Basta si Mano araw-araw sa kalandian, very pompok ang galawan niya, guys.
Eh kasi guys, sa inyo nakitang foreigner. Pandalas ang pagdadrive kahit putik. Lulubog ang gulong i-okay lang.
Ito nga pala pinunta ko guys, hindi handa kahit pistahan ito kamilig sa karne. Ito na ang ano ko, ibang laman ang gusto ko.
ano, ano, ano?
Kinakanta, sa kinakanta.
Ano pinunta, anong pinunta mo? Ibang, bakit?
Ibang laman. Sawa-sawa na ako sa karne ng pistahan eh.
Guys, ito daw yung pinunta niya, hindi handa.
Hi, my name is Man.
Ang bigama, wag
Wow! Sana all! Shout out po sa naka 15 Pro Max fully paid.
Yay! Guys, nandito na ako. Picture na ako ng apat! Kaya ako pandala sa ulo pag 48.
Wala na!
Picture, ko, picture na ako ng apat.
Shout out kay Kit, Andre, Siman, Bakal.
Ay, ang driver namin.
Sino? Ah, si ano? Shout out.
Hindi po, busog po ako.
Magpa-picture ka na Mino.
Picture ako!
Hindi! Gawa ng motor. Gawa ng
Saging na lang ho.
Eh, <laughs> ibang saging naman ang <laughs> Ibang saging na. <laughs> Kailan tumanong ng tumanong?
Sa labi yan, oh.
Ay, wala po ito natural.
Yan po si Manuel kahit ano pong bagyo susuungin.
Ganyan mo lang, ganyan.
Nahiya na, nahiya na.
Ganyan mo lang.
Shout out happy happy birthday kay Michael Simang pinakapogi sa buong mundo. Ayan guys, shout out. Maglasing kayo hanggat ang atay nyo ibuo pa. Shout out.
Hi guys! Sa mga nagtatanong nga pala kung ano nga pala yung gamit namin sa aming mukha at saka sa aming katawan guys. Ito share ko sa inyo. Ito nga pala yung ginagamit naming soap. Makapal siya, matagal gamitin at saka sobrang mabula. Mabango din siya guys. At after namin maligo, ito nga pala yung ginagamit namin. Ang isang sachet, 2-in-1 siya. Tone Up Sunscreen at Super Serum guys. Hindi kami pwedeng umalis nang wala talaga nito dahil nangingitim kami. So, Kita nyo naman sa mga mukha namin, hindi kami nangingitim kahit kami ay palaging umaalis. Ayan guys, ang kagandahan dito, 2-in-1. Ito naman ang ginagamit namin bago matulog guys, ang Bright and Glow. Sa isang box nga ay one set siya pero ang laman niya ay may toner, may sariling soap, at may day and night cream guys. Ayan. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung bakit kami fresh palagi or bakit hindi kami nangingitim, para hindi kayo mahirapan guys, ilalagay ko sa yellow basket or dito sa comment section guys kung saan kayo pwedeng mag-avail or bumili ng product na ginagamit namin. Hindi namin to i-share kung hindi maganda yung epekto sa amin. At talaga namang subok at legit. Abot kaya lang yung presyo guys. Ayan, nasa comment section and nasa yellow basket guys.